Santo-santusan mong mukhang mapuno ng dugo na nalimbag sa birang ni Veronica.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Mildred.
Jesus ko, alang-alang sa tunika mong hinubad ng mga tampalasan.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Mildred.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong katawan na ipinako sa krus.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Mildred.
Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong paa at kamay na pinakuan ng matitigas at matutulis na pako.
Kaawaan at
Tiran mong mahal na pinaglagusan ng sibat na binukala ng dugo at tubig.
Kaawaan at patawarin ang kaluluwa ni Mildred.
Pagkalooban mo siya ng pamamahingang walang hanggan, O Panginoon.
At hayaan tumaglaw sa kanya ang liwanag na walang katapusan.
Magpahinga nawa siya sa kapayapaan.
Siya nawa.
Na pasyon at pagkamatay mo sa krus nang marapat siyang makapasok sa maluwalhating bayan na pinagdalhan mo sa mapalad na magnanakaw at ipinakong kasama mo, kasing isa ng Ama at ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Siya nawa.
Aba.
Walang sino man ang nabubuhay para sa sarili lamang. Walang sino man ang namamatay para sa sarili lamang.
Eh, bigyan mo dalawang libo yan.
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa. Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya sa ating pagmamahalan at paglilingkod sa kanino man.
Bunso! Bunso! Ibenta mo.
Tayo'y magdadala ng balita ng kaligtasan.
Siga eh, no?
Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.
Oh, boy.
Tayong lahat ay tinipon ng Diyos na kapiling niya.
Si Mama! Si Mama!
Sabay-sabay nang mag-aawitan ang mga bansa. Tayo'y linulong ng Panginoon bilang mga anak. Tayong lahat ay may pananagutan sa isa't isa.